Hello, good morning, good morning. Tayo magluluto ng uh, pansit na may sabaw. Meron tayong gagamitin na Korean glass noodles. Meron tayong braised chicken. Meron tayong toyo. Kailangan natin ito. Meron tayong powder uh, ginisa mix. Meron tayong paminta. Meron tayong itlog ng pugo. Meron din tayong carrots, sibuyas, bawang, at repolyo. Itong mga sangkap natin sa lulutuin natin. Meron tayong patis, kailangan natin ng kaunti. At meron tayong oyster sauce. Yan ang mga gamit natin na <clears throat> pangluto dito sa lulutuin natin. Okay guys, mag-umpisa na akong maggayat. <clears throat> Isa po muna guys. Hello guys, mag-umpisa na tayong mag-isa. Ito na ang gagamitin natin. Dito tayo mag... Ayan. Lagay tayo ng mantika. Iuna natin itong manok. Ayan, mainit na. At ito rin gagawin natin mamaya. Ano lang natin. Lagyan natin ng pampalasa. Lagyan natin ng patis. Ayan guys, maglagay na tayo ng bawang at yung gulay na gagamitin natin. Sibuyas. Lagyan natin ng kaunting mantika at nag-dry na. Lagyan natin ng carrots. Lagyan natin ng repolyo. Ayan guys, bukan na. At maglalagay na tayo ng tubig. Lalagay natin ang ating noodles. Lagyan lang natin ng tubig. At sisipsipin ng noodles ang ating tubig. Tatakan lang natin. At isa muna guys para hindi mahaba ang ating video. Tayo magtitinda ng ating isasahog. May paminta. May oyster sauce. Ay, tansyahin na lang. Ayan. Tansya-tansya na. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Ayan guys, natin ang sauce na. At sa kutsara ng asukal, yung parang hindi mo tumigas, hindi mo makutsara. Maglalagay lang tayo ng yung ginisa kong chicken. Lagay natin. At maglalagay tayo ng chili powder spicy.
Ayan guys, lalagyan natin ng kaunting cornstarch para malapot-lapot ang sabaw. Ayan. Lalagay na rin natin ang ating itlog pugo. Ayan guys, nailagay na natin. Yung ano na lang ang ihuhuli kong ilagay, ang ating spring onions. Pinitas ko na lang yung aking pananim. Ito. Ito na lang ang gagamitin ko. Kasi nga, tumubo itong ating sibuyas. Eh, malalaki naman na yung usli ng sibuyas. Kaya yan na lang ilalagay natin. At maya-maya, kakain na tayo. Malapot ng sabaw eh. Ay naku inay! Mapaparami tayo ng higop ng sabaw. Ayan, lagay na natin ang ating pampabango.
Tikman na rin natin kung anong lasa. Wow, ang anghang. Pwede nang patayin guys ang ating sabaw. At tayo'y makakain na dahil hindi tayo kumain kagabi. Ngayon tayo kakain. Kaya lang walang rice. Hindi nakapagsalang kaya solo itong pansit sabaw natin. Okay guys, I got you! Have a nice day! Magandang araw sa ating lahat. Thank you for watching!